Hello everyone, my name is Bernard. Ako po ay Acupressure Massage Therapy. At ang natutulungan po ng Acupressure Massage Therapy ay yung may mga sakit na frozen shoulder, upper back pain, lower back pain, uh, sciatica, uh, pagmamanhid ng mga kamay, pamumulikat ng mga paa, uh, stiff neck, uh, ubo, uh, lagnat, hika, asma, at marami pang iba. Yan po ang mga natutulungan ng Acupressure Massage Therapy. Dudurugin po natin yung mga lamig sa inyong likod, ire-reflex at ipo-point natin, no, yung mga paninigas ng mga muscle. Uh, dudurugin po natin yung mga lamig na namumuo sa inyong likod para po guminhawa ang inyong pakiramdam at marerelax ang inyong likod. Okay, marami pong salamat. Sana'y nagustuhan nyo ang aking video. Uh, see you on the next one. Bernard Hilot.